Hello guys, mabagal ba kayo mga type sa keyboard? Pabilisin natin yan. May ituturo ako din ng isang gaming website kung saan mapapabilis natin yung pag-type ninyo. Tara, alamin na natin. Let's go! Bago lahat, intro muna tayo. Yan, dito dito sa computer. I-type natin dito yung C T Y dot P E. Yan. Ito, ito ang pangalan na ito. Para lumabas na yun sa inyo. C T Y dot P E game. Pindutin na ninyo. Yan. Wait din natin. Yan. Tapos pindutin ninyo yung pinakaunahan. Yan. Yan. Mapupunta na kayo di mapupunta na kayo dito. Yan. Para makita natin, pindutin nyo na F eleven. Para lumaki yung screen natin. Yan. Nakita niyo. Yan. Yun na. Tapos pindutin niyo yung new game. Yan. Wala yan dito yung screen guys. May mga level, may mga levels na guys. Tingnan natin na nito lang. Yan. Tapos na ako sa level one. Hanggang saan yung kaya ninyo. Hindi din hindi din natatapos. Hanggang hindi kayo natatalo. Yan. Yan. Eight. Air. Eight. Seven. Push. Eight. This. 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 Eight. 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 One. Down. Yan yan din nila. Ano ba? Yan yun din. Down. Ay, pamo din ako. Call. Yeah. M. Okay. No. Wait. Wait.
Make in set. Hanggang dito na yan guys mga bakla and at kung gusto nyo pa naman ganitong video tutorial, huwag kakalimutan mag-like, follow and share sa aking mga social media account at mag-subscribe nyo tayo sa aking YouTube channel. Hanggang dito na yan guys. Paalam and God bless.